Mr. Chair, gusto ko lang pong ipaalala sa committee na ito na ngayon pong Oktubre ay pagdiriwang po ng buwan ng mga consumer ayon sa Proclamation 1098 ni Pangulong Ramos. So siguro po magandang regalo po sa aming mga consumers. Sa part po ng Kuryente.org, ang isa sa pangunahin po naming advokasya ay yung pagkakaroon po ng partisipasyon ng mga consumers sa iba't ibang processes na meron tayo sa energy sector. Katulad po ng mga pagpaplano, yung legislation, at kaya po ako nangungulit kay Cong Mark sa nuclear. <laughs> Kasi napakahalaga po ng impormasyon sa nuclear para sa aming mga consumers, paano po nito matutulungan na mapababa yung presyo ng kuryente. At nandito nga po si ERC Chair, maraming maraming salamat. Tsaka yung sa DOE. Ang aming pong wish, pagkaroon kami po ay nagkakaroon ng consultation, sana meron din pong roadmap para po pababain yung presyo ng kuryente. Alam ko marami po kayong mga proyektong maikikwento na eventually mapapababa. Pero ang kailangan po namin, immediate relief. Kasi sa mahabang panahon po na naisabatas po yung EPIRA na ina-amend po natin ngayon, hindi po nakaranas yung mga consumers, kasama po kayo sa mababang presyo. So, yun po, Mr. Chair, maraming maraming salamat po.